So gusto ko pong i-congratulate ang Tito Vic and Joey dahil po sa kanilang award coming from the Film Development Council of the Philippines for transcending the changes brought by time, proving that rapport with the evolving audience and embodying the authentic Filipino humor in the heart and mind. The Film Development Council of the Philippines honors Tito, Vic, and Joey for their outstanding contribution to the Filipino comedy in television and films. O tapos yung kuha na yan, yung picture na yan, nandun po ako sa kanan nila niyan. Nandun ako sa side nila. Diba? Kaya po meron akong picture na kasama po silang tatlo at hawak-hawak ni Bossing yung pong award coming po sa Film Development Council. So congratulations po sa TVJ. Truly deserving po sila dyan po sa nakuwang award. O, hindi lang po sila ang nakatanggap ng award na galing noontime show. Pati po si Vice Ganda ay nakakuha po ng award din from the Film Development Council. Okay? At siya po ay nagpasalamat at sa kanyang ginawang speech dito ay medyo emosyonal at medyo madrama po yung pong kanyang mga nasabi, okay? So, according to Mama Vice, maraming maraming salamat sa Film Development Council for being one of the few celebrities na binigyan nyo ng parangal kahapon. Okay? Deserving naman si Vice Ganda. Ako, I'm a fan of Vice Ganda, don't get me wrong. Deserve naman niya yan dahil sa contribution niya sa entertainment ng bansa, sa showbiz ng bansa. This is very timely. As usual, the design is very consistent, di ba? The design is very consistent. Yung after a few days, merong award. Laging ganon. Alam na alam ng madlang people yan. Gets na gets na nila yan. So, ang ibig sabihin po ni Mama Vice, usually pag meron daw siyang pagsubok na kinakaharap, ay after a few days, saka po siya nabibigyan ng prestiyosong award. Okay? So, parang meron pa rin ano, nakuha pa rin niyang, kumbaga parang ano eh, kumukuha ng simpatya dahil sila po ay masususpend ng MTRCB for 12 days. Okay? At lumalabas din po yung mga issue na kawawa naman yung mga empleyado kapag nasuspend, ganun-ganon. So may mga ganun po lumalabas. Ang una ko pong reaction dito, 'di ba? I mean, siguro this is an emotional issue for Vice. I don't want to take it away from Mama Vice, ah. Pero sa akin lang masyadong pinapalaki yung issue eh. Masyado nilang kaya lang din naman ganito lumaki yung issue dahil sila mismo yung nagpapalaki nito. Yung lahat ng mga parinig, lahat ng mga Hirit yung mga pages na pro ABS-CBN na tinitira si Lala Sotto at yung mga MTRCB members at board, lahat po ng mga tira na yon. Diba? Kaya lang naman po lumaki ito. Sa totoo lang, this is a normal function ng gobyerno. Hindi naman po sila ang unang nasuspend na show. And they won't be the last. 'Di ba sa akin, kahit yung EAT, kahit yung Tape Eat Bulaga, 'di ba lahat po 'yan pwede pong masuspend kapag nagkamali. Pero how they respond dito po sa mga pangyayari, yun po ang nagpapalaki sa issue, sa totoo lang. Kung sa simula pa lang sila po ay nagpakumbaba, nakipag-usap ng maayos, 'di ba? Hindi yung puro parinig, hindi yung puro attacking personal sa mga kay Lala at kay Chairwoman Lala at sa mga membro ng MTRCB, baka napagbigyan pa sila, baka nabawasan pa yung kanilang suspension, 'di ba? So, pero yun nga eh, kaso simula pa lang pasugod na sila, paatake na sila eh. So tapos ngayon, tsaka sila magdadrama na kinakawawa kami, 'di ba? Isususpindi lang ng ilang araw yung show. And the truth is, 'di ba, kung naaawa sa mga tao, sa totoo lang, pwede naman magpalit ng pangalan ng show. 'Di ba? Pagpahingahin saglit sila Mama Vice, okay lang naman siguro 'yun sa kanila. O yung mga tao ng show, gawa sila TNT or ibang kung anong show. Meron, tuloy-tuloy, 'di ba? Nasa kanila naman 'yun. Talagang mas they chose lang, they chose to fight back. They chose na awayin yung gobyerno nang wala naman sa lugar, di ba? Kahit sabihin na natin na meron silang mga supporters na naniniwala na wala silang ginawang mali, eh marami pa rin po sa mga Pilipino ang naniniwala doon sa desisyon ng MTRCB. So hindi mo din talaga maaalis talaga, 'di ba? Nasa kanila 'yun eh, nasa kanila yung desisyon na umatake ng ganyan. Oh, speaking of MTRCB, naglabas po ng panibagong statement regarding po doon sa issue nga na yung mga empleyado, kawawa naman, 12 days no work, no pay. Okay? Napakaganda ng sagot nila. The decision of the MTRCB to suspend its showtime and the no work, no pay issue are two separate and distinct matters. Yung suspension underscores the broader and more pressing matter of contractualization within the entertainment industry. The practice by the producer or management to not regularize their employees even when a show has been airing live for 6 days a week for over a decade highlights a much bigger problem than the show's <laughs> 12 airing day suspension. Yan tuloy, nabuksan tuloy yung issue ng contractualization. Kung talagang naaawa, parang ito yung punto ba? Kung talagang naaawa doon sa mga empleyado, na kawawa naman, no work, no pay, kawawa naman, kawawa naman. Ba't hindi nyo regularize? Di ba? Para may sahod, <laughs> siguradong may sahod. Di ba? Kasi nagtitipid.
O tapos ngayon sabihin nakakaawa. Diba? Kasi 2 weeks no pay, no work, no pay. Sa totoo lang, pwede naman sila mag-work kasi pwede naman silang gumawa ng ibang programang panghalili. At sa totoo lang din, kung talaga namang concerned sila doon sa ano, sa mga empleyado, 'di ba? Ewan ko, sa akin ayokong gamitin tong example na to kasi deserve naman niya yun eh. Magkano yung halaga ng kotseng binili na bago ni Mama Vice? 8 million? 'Di ba? Kung nakakabili siya ng ganong kamahal na kotse, na deserve naman niya kasi pinaghirapan niya 'yan. 'Di ba? At celebrity siya at malaki ang contribution niya sa show. Pero 'di ba malaki din naman yung contribution ng mga staff dun sa show? 'Di ba? Sa akin lang eh, kung talagang ang punto dito is yung naaawa ka dun sa mga empleyado, 'di ba? Bakit hindi i-regularize para hindi nagiging problema itong no work, no pay? Okay, we sincerely empathize with the hardworking individuals who will be affected when the suspension takes effect. However, we believe the inability of the management to provide regular employment should not impinge on the duty of the <laughs> MTRCB to uphold its mandate doon po sa Presidential Decree number 1986. It remains the prerogative of the producer to suspend airing hosts as they deem fit, which has been the practice of other noontime show as hosts beyond the jurisdiction of the MTRCB. Pero sa case na to, baka hindi nila masuspende si Mama Vice. Bakit? Takot sila kay Mama <laughs> Vice. Subukan lang nila. Di ba? Takot sila eh. Sa totoo lang, iwanan sila ni Vice. Ano mangyayari sa kanila? Di ba? So, yun eh. Yun ang problema eh. So, sa akin, ulitin ko, si Mama Vice, maraming natutulungan yan. Narinig ko, mabait na tao yan. Hindi ko pa siya nami-meet ng personally eh. Wala akong problema sa kanya outside of this issue. Talagang how they handle this issue lang talaga. Doon lang talaga ako talaga may reklamo. Okay? Pero I wish, yun nga, eh, pagdating po sa usapin ng mga working staff, naku, meron pa akong ire-report sa inyo. Bukas ko na lang sasabihin. Meron akong bagong nalaman. <laughs> Okay? So tomorrow ko sa inyo ikukwento 'yon. Okay? So thank you very much, guys. Mamaya po mag-live tayo, EAT Daily sa linggo kahit walang TVJ ngayong araw. So mamaya po 2:30 try ko mag-live. Okay? So thank you very much. See you po sa next video po natin. Mga Dabarkads, have a great Sunday. Happy birthday to my mom, Marieta MD, yung derma ko na mama. Thank you very much po. Bye-bye.